Ayan yung bahay nila guys, oh. Ayan mga kaprobinsya, ayan yung butas, oh. Ayan, oh. Oh, di ba? So ayun na, isang magandang araw mga kaibigan, ayan. Alas onse beinte na ng tanghali, no. So kalalabas lang natin galing sa trabaho, ayan na. May nakita kami dito kagabi, which is yung nigwan. Ayan, tara, uh, try ko na kukunin kung makuha ko ba. So nandito siya sa taas ng bangka. Ayan. Tara, samahan nyo kami. Sana makita natin. Mahuli, makita, mahuli pala. Palim ka lang pa.
Ay, nilabya ano?
Ayan.
Bubiyahe ito ba nabugoy?
Siguro. Babiyahe. Ayan o. Dito. Dito sila eh. So doon tayo dadaan sa kabila. So ayan na mga kaprobinsya, nandito na tayo. Ah, ito bubuksan natin. So papahawakin natin kay Kuya Joel, no? Bubuksan natin. Papakita ko muna sa inyo kung nandito pa ba sila. Dito pa naman lumilipad pa eh. Ayan yung bahay nila guys, oh. Ayan mga kaprobinsya, ayan yung butas, oh. Ayan, oh. Oh, di ba? Yeah, subukan natin.
Yan na, binubuksan niya na dahan-dahan guys. Oh, ang daming lumilipad. Asan kaya to? Oh, nasa ilalim.
Wala pang bahay. Ayun na, maliit pa.
Ah, wala pa.
Oh, maliit pa o dun sa loob?
Okay, yun oh. Yun yung bahay niya na
Wala pa.
wala pa, maliit pa.
Ayan mga kaprobinsya, kitang-kita nyo naman, wala pang bahay, oh.
Ayun oh.
So ibalik natin. O mga kat. Hindi ko na kayo ginano.
Yun na. Yun na. Ang dami nila oh.
Diba?
Nanunugod.
Uy! Matapang! Uy!
Tapang. Ayun siya.
Kailangan natin isara. <laughs> Gabi. Makakagatan tayo, wala pang laman. Ay.
Okay, yun na.
Tago lang natin.
Liliparan.
Balik.
Oh, no.
Okay, tara, uwi tayo.
Okay.
Ayan mga kaprobinsya, hindi na makita yung mukha ko. <laughs> Takot na takot tayo makagat. <laughs> So, ayun na mga kaprobinsya, nandito na tayo sa loob ng ano ng bangka. Ayan. Uh, ano tayo dito? Pahinga muna saglit. Muntik pa tayo nakagat, wala pang dugos. Nako. Wala pang honey, bata pa.
Ng paa niya.
Yun. So ayan ah, hanggang dito lang yung ating content. Ayan ah, sana huwag kayong magsawa na suportahan yung amisi, eh, yung uh, ating uh, Buhay Probinsya T V, no? So maraming maraming salamat. five thousand followers na tayo. Yes! Di ba parami na tayo ng parami dito sa grupo, no? Ayan, sana huwag kayong magsawang sumuporta sa ating channel. Alright? Uh, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, ayan, inaanyayahan ko po kayo na i-subscribe yung ating channel. Ayan. At saka pa-click na rin po yung ating notification bell para updated po kayo sa mga susunod pang uh, adventure na ating gagawin dito sa probinsya.
Yun, katakot. Katakot.
Alright. Ayan, hanggang dito lang mga kaprobinsya. Maraming maraming salamat.
Nagman ako?